Hindi talaga maubos-ubos ang mga taong mapanghusga na porket nakarusi ay ita at mangyan na. Nakakataas kayo ng blood pressure kaya samahan nyo kami, joyride muna! Wala ngang duty ang Manong Yusikyo kaya joyride tayo for today's video. At syempre gamit natin ang aming Rusi na motor. Oo, Rusi lang to pero para sa amin napakalaki na nitong biyaya. Hindi man siya branded, at least wala kaming inaapakang iba at dito kami masaya. Paunawa lang po, hindi po kami mangyan at hindi rin po kami ita. Pero kung yun po ang gusto nyong itawag sa amin na nakarusi, wala pong problema. Basta ang para sa amin po, ang importante yung mahalaga. Nakarusi lang kami pero at least hindi na kami maglalakad kung saan gusto namin pumunta. Hindi gaya ng isang to, napakataas talaga ng pride niya ay. <laughs> Okay, okay, okay. Mag-skirt, skirts, broom, broom nga kami for today's video kasi naiinis ako sa mga taong to na kung ano-anong pinagsasabi dito sa comment section ko. Check nyo naman tong kalsada namin dito mga beshiwak ko. Taga-probinsya lang kami pero halos ng kalsada namin dito ay sementado. Grabe talaga mga beshiwak ko ang ginagawang improvement dito sa aming probinsya. Lahat-lahat na ata ay pinapaganda pero na lang sa mukha ng kapitbahay naming chismosa ay. <laughs> Sa mga kapwa ko nakarusi dyan mga beshiwak ko, ano bang ibig sabihin ng salitang to? Sabot-sabot lang. Pa-comment nga po sa baba para malaman ko. Okay, back to the topic na tayo mga beshiwak ko. Nasabi ko na kanina na naiinis ako sa mga nanggugulo sa comment section ko. Iba talaga yung ugali ko pag naiinis ako, bigla-bigla na lang na nagpapamiki ay. <laughs> At dito nga kami napadpad sa Mabel's Eatery and Mickey House. I-flex ko nga rin pala sa inyo mga beshiwak ko yung tinatawag niyong ita ng mga kasama ko kasi nakalugan dati Rusi. So nga pugot gamot ay. <laughs> Uray pugot kami lang uncle, amo mimit uminom ti cola-cola. Ay. <laughs> Wala nga silang tindang Coke sa Mickey House na yun mga beshiwak ko, kaya gumawa kami ng paraan kasi Coke is life nga talaga. <laughs> Pumunta kami sa kabilang bangir para bumili ng Coke mga beshiwak Nesco, pero sabi namin baka nabaaw to namdaman no may day pandemic men kasi iluto na pa lang. Kaya ang inaramid ko dyan mga beshiwak ko, binawasan ko tapos kinaluban ko ulit. Tapos in pairep mi tapno no ti kasta makita da uy nakurangan mit kunada isungahan da no ko alainin. At habang hinihintay namin yung Mickey namin mga beshiwak ko ay shout out time muna tayo. Shout out sa lahat na nakarusi dito sa buong Pilipinas. Nay grabe, di na pa nalpas nag shout out, nalpas daw na nga na. Ay apo, Ilocano nga talaga, agisupot da ay. <laughs> At mega love shout out kay Mark Jan Manarpis ng Aparri, Cagayan. Grabe mga beshiwak ko kung saan saan na pala naabot tong video ko. Sa mga gustong magpa-shout out po dyan, comment lang po sa baba. Pakilagay na rin po kung saan lugar nyo para malaman ko kung saan umabot tong video ko. At syempre mga beshiwak ko, mega love shout out sa lahat ng kapwa nating motorcycle owner dyan, lalong lalo sa mga nakabranded na hindi nanguhusga. Mahal ko po kayong lahat, kaya parang awa nyo na, no to brand war na. Pagkatapos nga namin mag-Mickey mga beshiwak ko at mag-ala Sharon Cuneta kasi balutin mo ako. Ay. <laughs> Ipinagpatuloy na namin ang pag-jojo ride kaya hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Pero teka muna, wait mga beshiwak ko, kung bago lang kayo dito sa page ko, huwag kakalimutang mag-follow. Palike na rin po dahil sa like nyo, napakalaking tulong yan sa mga ginagawa kong video. At kung pwede palambing, pa-share na rin. Salamat po sa panonood at suporta. See you next video, babush!